Namitas ako ng plum na yellow. Yan, hinog na yan. Saka ang lalagyan ko, may mga butas para nakakahinga sila. So, inaano ko siya, pati, pati po sa ito. Yan, niiwan ko to para mas tumatagal siya. Although, ito, hinog na yung ganito kasi gusto ko ng bagong pitas. Yan. Pagka, pag kumain ako pa isa-isa lang sa isang araw. Ayan. Ngayon, iyon, iyon, hilaw. Hilaw pa kasi may berde. Mapakla. Ayan, hilaw pa rin yan kasi may berde. Ito, hilaw pa yan kasi may berde. Yung halos malapit na sa lupa na yon, hilaw pa rin yun. Ayan, para sa iyo yan, Esther, yung mga nasa lupa. Ngayon, meron pang natira doon sa taas. Turo ko sa inyo. Mga naanihan niya maraming beses. Kung na-miss nyo, panoorin nyo sa YouTube channel ko, V C fifty-eight. Kaya mag-subscribe kayo para mapanood nyo ang old and upcoming videos. Yan. Yan ang natira, kumpol. Bukas ay aanihin ko na rin yan. Kaya be sure to subscribe. Meron pa pala rito. Ayan. Yung iba nakain na ng ibon. Ayan. The bird bites. Meron pa rin dito. Okay. Thank you for watching. Bye.